Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello, magandang gabi po sa lahat. So, ay may itatanong lang po ako about dito po sa sulat ni sa Judas, yung huling verse niya sa twenty-five.
Judas.
Kasi ang sabi, yung twenty-five.
Judas twenty-five?
Opo.
Sa iisang Diyos na ating tagapagligtas sa pamamagitan ni Hesukristo na Panginoon natin, sa kanyang kaluwalhatian, kadakilaan, kapamahalaan at kapangyarihan mula pa noong una, ngayon at magpakailanman.
Opo. Ang gusto ko lang po sanang itanong, ano po ba yung meron yung pagkakaiba po ba nung paggamit ng salitang Diyos sa Panginoon? Meron po ba silang, bakit po sinabing may isang Diyos tapos ang sabi naman kay Jesus Christ, ating Panginoon?
Pare,
May pagkakaiba po ba yung salitang yun?
wala. Dahil ang ating Diyos ay Panginoon. Ang ating Panginoon ay Diyos.
Ah. So same lang po sila, ano po?
Yes. Ang ating Panginoon ay Diyos, ang Diyos ay ating Panginoon.
So yung
Yun namang sinabi doon sa gawa na si Kristo ay ginawang Panginoon. Baka kasi gamitin yun eh. Ginawang Panginoon, ibig sabihin, ipinakikilala siya sa mga tao. Kasi ang mga tao sa panahon yun, hindi, hindi siya kinikilalang Panginoon. Yun ang ibig sabihin nun, na itong Kristo, na itong Jesus, na inyong nakilala ay ginawang Panginoon ng Diyos. Ibig sabihin nun, kahit basahin pa lahat ng Bible scholar, ibig sabihin nun, ipinapakilala siya bilang Panginoon. Dahil noong una, hindi siya, hindi siya kinikilala ng mga, ng mga taga-Israel na Panginoon. Yun bro.
Okay po. Salamat po. So yung pangalawa ko pong tanong is dito po sa pangalawang Pedro,
Pangalawang Pedro
ah, tres, sais.
tres sais, okay? Sa pamamagitan din ng tubig ng malaking baha, ginunaw ang daigdig ng panahong yon. Hmm. Anong tanong mo dyan, bro?
Ah, yung po, yung pong ano, ano po ba yung, kasi ang, ang gamit ko po dito ay yung mabuting balita, yung ginunaw ang unang daigdig. Ano po ba yung unang daigdig na ginunaw po doon?
Brother Junre? <laughs> Brother Junre?
Ah, yes bro. Ah, ano yung tanong bro?
Ano daw ibig sabihin ng ikalawang Pedro tres sais na ginunaw ang unang unang daigdig? Ginunaw.
Ah, okay, yun yung panahon. Yun yung panahon ni Noah, kapatid, na sinabi nga ng panahon Panginoong Kristo sa Mateo twenty-four, no, na ang pagbabalik ng anak ng tao ay magiging katulad sa panahon ni Noah, na dahil sa kasamaan na ng mga tao kasi nung panahon ni Noah, nag-decide uh, ang Diyos, no, na linisin ang sangkatauhan. Kaya um, idirekta mo lang yung pagbasa bro dyan do sa ikalawang uh, Pedro uh, three twenty twenty-one bro.
Ikala, ikalawang Pedro tres twenty hanggang twenty-one?
Oo.
Kawawa ang boses ko ngayon. Wal, uh, tres twenty, wala.
Uh, ano yung, anong bang talata yun? Yung uh, Dos Pedro ba yan? three twenty twenty-one?
Oh, walang alaw. Ang dos Pedro tres hanggang eighteen lang.
Ah, uh, nineteen. Hanggang twenty yan eh.
eighteen nga lang eh. three eighteen lang, three eighteen.
eighteen. Ang una sa First Peter, no? First, First Peter.
Unang Pedro, oo, unang Pedro.
Oo, First Peter.
three verse.
Uh, twenty to twenty-one.
Okay. Sabi ganito, silang mga espiritong ayaw sumunod noong matyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni Noe. Habang ginagawa nito ang daong, doon ay iilang tao, walo lamang ang nakaligtas sa tubig.
Mm. So yun yun yan yung uh, konteksto, kapatid, doon sa sinabing uh, unang daigdig, no? Uh, ibig sabihin yun yung panahon nung unang panahon pa, panahon ni Noah na ang na nailig.
Pinarusahan?
Ah, Bro Jando?
Pinarusahan?
Oh, yung hindi pinarusahan, nilinis ng Diyos ang ang konteksto kasi niyan, nilinis ng Diyos ang ang mundo, no? Dahil grabe nakasama ang mga tao. Kaya ang nagtira lang siya ng walong tao noon, yung pamilya ni Noah. At uh, nung na, na, natapos yung baha, so nagumpisa na naman ang bagong buhay no, ng mga tao. Nagumpisa na namang dumami. Tapos, ayun, uh, since ang ang mundo ay inangkin na ng demonyo, kaya bumalik na naman sa kasamaan ng mga tao. So yun ang ibig sabihin ng unang daigdig, kapatid. Yun yung unang panahon na ginuho ng Diyos ang sandaig, ang sang, sang sinukob dahil sa kasamaan ng mga tao. Yun ang ibig sabihin nun. Basahin mo nga muna yung ano, Bro Jando, yung Mateo twenty-four, Bro Jando, twenty-four twenty-nine yata yun, bro.
Mateo?
Oh, oh, twenty, ano, Mateo twenty-two thirty thirty-one? O twenty-nine thirty, twenty-nine thirty yata.
Mateo twenty-two.
Oh.
Ito, sabi dito ganito. Sumagot si Jesus, maling-mali kayo. Palibhasa hindi ninyo naunawaan ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos.
Okay, continue, bro.
Okay, continue. Sa muling pagkabuhay ang mga tao hindi na mag-aasawa, sila ay magiging tulad ng mga anghel sa langit.
Ah, no, no, hindi yan yung Mateo twenty-four nga, twenty-four thirty-nine yata, bro. Pakitingnan lang. Yung sinabi ng Panginoong Jesucristo ba na ang pagbabalik ng anak ng tao, ah, twenty-four thirty-six mo yung umpisahan, bro.
thirty-six.
Oo.
Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang ama lamang ang nakakaalam nito.
Napatuloy.
At tuloy bala? Okay.
Mm-mm.
Ang pagdating ng anak ng tao ay tulad noong panahon ni Noe.
Yan. Sige, continue mo, bro. Ano nangyari sa panahon ni Noe?
Nung nang mga araw na yon, bago bumaha, ang mga tao ay nagsisikain, nagiinuman, at nagsisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. Hindi nila namamalayan ang nangyayari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng anak ng tao.
Ayan. Mm. So yun ang ibig sabihin doon sa pinasa mo, kapatid, na unang daigdig, no, nung Ah, panahon ni Noe yon na dahil sa kasamaan ng mga tao, ang Diyos sa langit nag-decide na linisin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Kaya nga doon sinabi ni San- ni ni Pedro sa unang Pedro tres twenty twenty-one na binasa natin, yung tubig naging simbolo ng paglilinis. Kasi yun ang ginamit ng Diyos nung time na nilinis niya ang buong mundo sa pamamagitan ng tubig, sa pamamagitan ng baha. So yung unang daigdig na sinasabi, yun yung panahon ni Noe, kapatid.
Okay, sige po. Okay na po, brother.
Okay na.
Thank you po.
Okay. Thank you sa iyo, Brother Ton.
Good evening po, Bro Jando.
Yes, hello, good evening po.
At sa lahat po ng mga C F D. Ah, may tanong lang po ako tungkol po sa mga palihi ng pagtatanim.
Palihi?
Ah, oo po, opo, yung magtatanim ka, kun- kunwari, ano, nagtatanim ka ng kamote. Tapos, pag unang tanim mo, hindi ka pa nakatanim doon sa ano, sa bukid, eh, sa doon sa bukirin mo. Tapos, unang tanim mo sa kamote, dapat may doon sa liig mo, ma, lagyan mo ng tatlong patong ng, ng ano, tal, talbos, tapos sasabihin mo na ganito kadami ang patong-patong ng laman ng kamote, parang ganun. Yun po, yung mga pamahiin.
Pamahiin.
Ano po yung, oh, pamahiin po.
Bawal yan, te. Bawal yan.
Eh, ano po yung ano explanation po sa simbahan? Kasi mas marami doon po sa lugar ng kaibigan ko, mas marami po yung mga pamahiin nila, yung mas marami silang paniniwala sa pamahiin kaysa paniniwala po ng ating simbahan. Yun po yung uh, ma- yung gusto kong maliwanagan yung taga doon. Kasi hindi hindi siya marunong mag-explain kung ano po ba yung talagang explanation yung ng gano'n na pamahiin. At saka yung pangalawa, ah, at saka sa pangalawa, 'di ba nung unang bunga, kunwari, unang bunga ng biyabas, ano, sasabihin mo, pag may unang bunga, kukunin mo yung bunga, tapos lagyan ang puno ng biyabas, lagyan mo ng asukal, tapos sasabihin mo dun sa puno ng biyabas, sabihin mo na ganito kakatamis yung bunga mo, sa, ganito sa asu- katamis sa asukal yung bunga ng biyabas, yun po.
Okay. Bawal yan, te.
Mm, kay oo, alam alam po namin na bawal pero hindi po kami marunong mag-explain dun dun po sa mga oo.
Ah, okay, Brother Wendell? Brother Wendell? Ah, ayun. Wala si Brother Wendell. Ah, pinariringgan niya yung ano, yung nandoon sa ano nila. Masama, oh, masama po yung ano, yung para kang kin, eto yan oh.
Opo.
Ah, mag-ano na lang ako dito. <laughs> Wala na akong boses eh. <laughs> Eto, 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 eto. Ah. Yung mga ano, yung mga mga fallen angel, yun ay naninirahan sa mga punong kahoy, mga bato, mga tubig. Naninirahan sila doon. Hindi naman pwedeng ano lang yun. Sinungalingan yun dahil dami namang nakaranas, ano? Ngayon, kapag ito ay ginawa mo sa punong kahoy, yun ang makikinig sa'yo, hindi ang kahoy. Wala naman tenga ang kahoy eh. Ang makikinig doon, yung fallen angel na nandoon. Ibig sabihin, ina-acknowledge mo ang kanyang presensya. Kaya magiging contaminated kayo niyan. Magiging subject kayo for demonic attack. Yun, yun ang ano, yun ang ano ko ha. Yun ang paliwanag ko. Tsaka bawal yan sa turo ng ating simbahan. Kung babasahin natin yung ano, yung sa ating Catechism of the Catholic Church, paragraph twenty-one sixteen, uh, ano yun? Yun ay divination. Lahat ng uri ng divination are to be rejected. Kailangan lahat, ni sinabing iilan lang. Pag lahat, lahat pamahiin, divination yon. Kaya uh, kailangan i-reject yung mga ganyan. Yun na lang ang ano ko, te, eh, sabi na.
Okey po.
Okay na ba yun?
Ay. Ah Yu yun po ba yung pinaka-best na ex ah, explanation kasi ida-download po ito yung magiging tanungan at, ah, question and answer para po iparinig dun sa mga tao dun na nandun po sa ano, province.
Yes. Uh, yes, yun. Yung mga ano, yung mga albularyo, meron sila tinatawag na gabay. Sa Bisaya, abyan. Yung mga abyan na yun, yun yung mga espiritu na sa paligid. Naninira sa kahoy, tawag ng inang tang, ng Pilipino dyan, engkanto. Yun tawag ng mga Pilipino dyan, engkanto. Sa ibang lugar naman, ferry. O yun. No? Engkanto. Ngayon, Kapag kinakausap mo yung kahoy, yung kahoy infested, ang in, in, walang, hindi marunong makinig ang kahoy. <laughs> Hindi marunong makinig ang kahoy. Wala naman tenga ang kahoy, no? Wala naman yung bait. Walang bait ang kahoy. Ang makikinig sa iyo, yung espiritong nandun na preternatural being. Kaya nga ano eh, kadalasan kapag may naengkanto, saan nakatira? Andun sa kahoy. No? Kaya hindi talaga maganda yan. Kahit yung kakausapin ng mga pamahiin, bawal yan, bawal. Kahit na anong paliwanag ang gawin nila doon, ang espiritong na-encounter nila dyan ay yung espiritu na mga fallen angels. Sa madaling salita, demonyo. Yun. Kapag kinakausap nila, parang nagkikipagkaibigan sa demonyo yan.
Ah, okay. Tapos may isa-suggest ka pa po ba, bro, dyan doon na kung ano po yung mas magandang gawin pag ikaw po ang magtatanim o magpupunla ng mga itatanim mo doon sa bukid, yung first na gagawin mo before ka magtatanim?
Ipa-blessing. Ipa-blessing nyo sa pare. Huwag kayong magpadugo. Huwag kayong mag-alay ng hayop dyan. Huwag kayong mag-alay ng manok. Huwag kayong mag-alay ng baboy. Ipa-bless nyo sa pare yan. Dahil yung mga magpangalay ng pampadugo, pampadugo na yan, yan ang mga nagiging reason na maraming na ano na, na, na biktima ng demonic harassment. Bilang kasamahan ng exorcist, araw-araw ko nakita ng mga ano to, mga, ng mga possessed dito. Araw-araw. Talagang may possessed, kundi kaya uh, biktima ng demonic oppression.
Kunwari po bro, kung walang available na pare kasi nasa malayo po sila sa ano, lungsod, malayo po yung parokya nila, nasa bukid sila, eh, ano, ilang oras po yung biyahe. Kung mayroong pare, eh, hindi ba po pwede na sila mismo yung mag, ano, mag bibless sa kanilang taniman?
Hindi sila pwedeng mag-bless. Ang magagawa lang nila mag-deliverance. I-deliverance nila. Ano ibig sabihin deliverance? Palayasin yung mga nandyan. Yun ang deliverance. In the name of Jesus of Nazareth, I, I rebuke, repudiate, bind, and cast out. Palayasin. Hindi sinabing, ibigan. <laughs> Kita mo itong asukal na to? Huwag, uh, sana gawin mong ganito katamis yung ano mo, ha, yung tamis mo, ha. Hindi ganon. Ang gawin nila ay deliverance. Pag sinabing deliverance, palayasin yung mga nandyan. Yun.
Okay po. Maraming salamat po, Bro Jando.
Okay, thank you sa iyo, uh, ate. Sabi na, authentico.